Oo. Ay. Oo, oo. Oo, mual. Oh.
Tingnan mo.
Oo, baby, oh. Oo. Baby. Matagal din. Ah, wala na.
A few moments later.
Oh, kain na. Ayan na. Yan na ang ating Mang inasal. May coke. Oh, ang dami sausawan, ano, baby, oh. May, oh, sausawan. May sabaw. Oh, din eh, baby, oh, naka-video ka. Baby.
Hello, Babae.
Oo. Ang sarap. Ayo, isa. Ikaw, baby, alin ang iyo?
Hindi mo, hindi na kayo naghugas ng kamay.
Hati kayo ni mama, baby. Hati, ha?
Ako wala.
Ari ah, oh. Ari pa. Ito pa.
Baka ikay ubuhin.
Hindi, tinakloban mo ng siko, oh. Wala, sa dalawa pala kayo, kagulo ay. Ang lakas kumain. Kala ko'y kukuha kang pinggan.
Kala ko hugas kayo ng kamay.
Hindi na, may kutsara na eh. Oo, oo. Kuha ang pinggan para kay hati. Oo. Yon.
Kain na.
Kain na, kain na.
Oo. Subo ikaw niyan. Oo, ang laki naman. Oo. Hindi ikaw sausaw. Ah, baby. <laughs> Ikaw, si Aaron muna ha. Yan. Oo. Oo, mual. Laging, oh. Magkamay na ikaw, baby. Magkamay. Oh. Are, si kuya naman, si kuya. Ikaw. Aring isa, kain-kain lagi.
Nako, ino ka lang ng ano, ang lamig na yun eh.
In ah.
Hmm?
Ay, sarap!
Ikaw din kay Joshua. Ayan, totoy, oh.
Sarap!
Totoy. Hindi, dapat pag nasubo.
Sarap!
Nilalagyan sabaw. Aring isa. Wow, ang inhin.
Uy, maano.
Bebe, oh, kita ka? Bebe?
Tingnan mo! Gusto ako!
Oh, yun sa kanyang isa, oh. Nag-iinaw pa ng kamay. Ito yung akin. Ito yung akin, darling. Oh, baby, oh, namo, nakatingin din eh, oh. Pagkakasubo ay inom. Hindi na po nakaubos, oh. Hindi na po. Ayun naman ang binabakbakan nila. Baby. Baby.
Lagyan mo. Nakatingin ng bata.
Marco, Marco, mamaya kumain, hahaluin muna natin. Hindi pa nga buo.
Nahal.
Yan, tayo na.
Umuwal na umuwal lagi.
Papa, Papa, may nakasilip oh.
A few moments later.
Wow, tapos na siya kain. Tapos na. Ate na, imis na. Ako na lang natira.
Tuturuan ko.
Huwag na, hayaan mo na si Marco. Hoy Marco, huwag kang lumunod baka
Balot. Hindi, tapos na. Oo.
Hindi na, uwi na tayo.
Eh, nakaano pa yun, oh. Okay na, baby. Oh, tapos na kami. Oo.